Good day mga bay! How are you mga bay? For this video mga bay, update muna tayo sa ating panumpit or sa ating PCP mga bay, no? So tagal-tagal din tayo hindi nakapag update, no, sa ating PCP mga bay kasi nga taas na ano, gun ban. So ngayon, ginawa natin siya kanina, update tayo ngayon doon sa ating panumpit. So yung barrel natin, nilagyan natin ng parang carbon fiber mga bay. So carbon Lodi. So yung barrel pala natin mga bay is AC barrel. So shout out kay Sir Arjun. Napakalupit na barrel mga bay. So yan na siya mga bay. So yan ating PCP mga bay, no. So please subscribe DINOY TV mga bay on YouTube for mga updates or mga vlogs natin mga bay. So yan na. So ang nagbago lang dyan mga bay is ito na siya. Yan o. Carbon Lodi. Yan o. Naka AC silencer na siya mga bay. So ito po ay nabili natin sa online mga bay, no. Itong ating panumpit or itong sleeves natin mga bay, no. So carbon yan. Nabili natin sa Shopee, no. So yan. So yan po ay 16 mm mga bay na inner diameter mga bay at 18 mm yung outer diameter. So kasi dati mga bay, yung ginamit natin is shrink lang. Ayan o, makikita nyo. So ito po ay shrinkable tube. Yan. So binalot natin dyan. Yan. Same na ganyan. Ang nakaganda din dito is pwede natin kunin agad-agad, no. Ang kapangit lang is hindi siya maganda tingnan kasi nga yung may mga kulot-kulot. Yan. So hindi siya makintab. Compare nito is napakaganda na siya. Napakaganda na tingnan. So yun, no. So pinalitan natin. Yan. So shrinkable tube to mga bay, no? So mabibili lang to sa mga electronic shop. So temporary nilagay natin to mga bay para di siya magkaroon ng kalawang. Kakakalawangin kasi pag ano, walang sleeve. So steel pa naman yung barrel natin. So kita nyo, tingnan natin. So dito wala tong ano mga bay, no? Wala tong tawag nito. Wala siyang Wala siyang adapter mga bay. Or palabang yung ginawa ng iba is so ito permanent na to mga bay. Yan o. So yan. Kung makita nyo yan, talagang higpit na higpit yan. Yan. Wala pong clearance yan. So wala nang tanggalan to. Kung tanggalin man to, talagang biyakin na to. Yan. Pero para sa akin, DIY na to na ano, okay na okay na ako dito. Satisfied na ako. So yan. So far, yan pa yung nagbago sa ating PCP. Hopefully by next month is makapag hunt na tayo mga bay, no? So kasi nga wala nang gun ban. So yan. Discovery scope. Yan. AC barrel tank natin. Tsaka sa online yung mga bat. Ito yung mga ano, AC silencer, AC barrel. PCP natin kay Sir Alvin Arvin Gelasio. So Avin Airgun. Shoutout kay Avin Airgun. So yan lang muna sa ngayon mga bay. Peace out.